Ay! Ang sakit ng aking lalamunan mga kayakap. <clears throat> Inubo ako. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam. Kaya kailangan ko ng yakap ng aking mga baby. Sakit ng lalamunan ko. Anong gagawin ko? Anong gagawin ko? Morning! Aking mga makukulit na dalaga. Aking makukulit na dalaga. Aking mga dalaga. Ito ang aking mga dalaga. Si Sky. Ito si, asan ba si Sky? Ito ay si Anino. Psst! Tigil! Anino. Si Anino. Ay si Scarlett. Scarlett, hi ka sa kanila. Mag-hi ka. Mag-hi ka. Hi! Sige na. Sige na mga kayakap. Bye!